Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta naman kayo dyan? Dito naman tayo sa sinaunang barya. Uh, siya nga pala, bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa susunod kong video. Uh, share or like. Maraming maraming salamat. At ito guys, umpisahan natin. Ito guys, one dollar. Millard Fillmore, pang thirteen President of United States of America noong eighteen fifty hanggang eighteen fifty-three.
Sabi ko
Alam nyo guys, yung presyo sa ngayon sa ganitong klaseng kondisyon na coins nasa one thousand eight hundred U S dollar. Millard Fillmore, United States of America, thirteenth President of America, ang thirteenth President noong eighteen fifty hanggang eighteen fifty-three. One dollar. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number two. Ito guys, one dollar. Franklin, pang fourteen President of United States. One dollar. United States of America. Alam nyo guys, ang presyo ito sa ngayon, uh, eighty U S dollar pataas. Maabot pa to ng one thousand two hundred U S dollar pataas.
Ito yung mga coins na hinahunting ng kolektor. Rare coins hinahunting ng mga kolektor. Franklin, pang fourteen President of United States noong eighteen fifty-three hanggang eighteen fifty-seven. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number three. Ito guys, one dollar. Sacagawea, one dollar. Native American, one dollar. Ito guys, naka, pinakamahal ang sa ngayon presyo nito. Uh, sasabihin ko lang sa inyo. Uh, dahil nga ito ay no date. Error siya, error, no date. Makikita nyo guys, wala nakasulat na date. Alam nyo guys, ang presyo sa ganitong klaseng coins sa ngayon guys, umaabot pa ng five thousand U S dollar pataas. Sacagawea, Sacagawea coins, in God we trust, Liberty, United States of America. Alam nyo guys, ang timbang sa ganitong klaseng kondisyon na coins, eight point one zero. eight point one zero grams. Yun ang timbang niya, eight point one zero grams. Native American coins. Yung diameter niya naman dito guys is twenty-six point five zero.
Ang value niya naman nasa one thousand eight hundred U S dollar pataas. Sacagawea Coins. Ito guys, sa ngayon, uh, ang presyo na is one thousand eight hundred U S dollar pataas. Tataas pa ito dahil nga sa mahirap hanapin. Dahil makakita ka man ng ganito ngayon nasa kolektor na. Sacagawea Coins. No date. Wala nakalagay na petsa. In God we trust, liberty. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panood. Bye-bye you.